So guys, habang nag-ayos nga pala ako dito ng CCTV, nakita ko nga pala yung dalawang bata. Tamang walis na naman pala sila sa gitna kahit walang dumi. Siguro guys, akala nila ililibre ko sila kapag nagwalis. Hindi ko nga rin pala namalayan, itong bata nga pala pati banyo nilinis. Sa sobrang energetic nga pala niya guys, nagbrush na rin. Habang naglilinis nga pala siya dito, pinapanood nga pala siya ng dalawang bata. Nung tinapatan ko nga pala ng camera, biglang maglilinis. Kaya sabi ko, yung isang bata na lang yung bibigyan ko dahil tuloy-tuloy siya naglilinis kahit hindi ako nakatingin. Kaya ayan guys, nilagyan ko na nga pala siya ng oras. Kaya pagkatapos nga pala ng ginagawa niya, ayan, umupo na agad para maglaro. Grabe yung oras niya, isa't kalahati, kaya tuwang-tuwa na naman siya. Siguro guys, last na to dahil inuuto na yata ako. Tapos ayan guys, sa sobrang excited nga pala niya, naiwan na rin niya yung tsinelas niya. Kaya tinawag ko para kunin niya. So ngayong araw nga pala guys, kahit tanghaling tapat, marami naglalaro. Siguro kahit tanghali nga pala, napapresko na rin sila dito sa com shop. Naglagay na kasi ako ng exhaust fan tapos nagdagdag pa ng isang wall fan. Kaya dito sa loob, sobrang hangin. Nagkayayaan na nga rin pala kami magdota, kaya ayan, 4v4 kami. Nung nakaraan nga pala, nagdodota lang kami tuwing gabi. Kaya kahit tanghali nga pala ay pwede na. Pagdating nga pala ng alas 8 ng gabi, ayan, natapos na rin kami. Pagkatapos na pagkatapos namin, may naglalaro agad, kaya tuwang-tuwa na naman si Skincare. Tapos guys, ito nga pala yung apat na cleaners boy. Naglalaro pa sila kaya hindi muna sila mangungulit maglinis. Siguro guys, mamaya babalik to para maglinis. Pero syempre, lesson learned na tayo. Pagka-uwi ko nga pala guys, mag-iipon challenge na rin pala ako. Kapag kasi natapos ko to, magkakameron nga pala ako dito ng 76,000. Maganda na nga rin pala to dahil bakal yung lalagyanan niya. Kasi guys, yung gamit nga pala naming ipunan dito ay plastic. Pangit niya tignan at hindi aesthetic. Tuwing maghuhulog nga pala dito sa bagong alkansya guys, kailangan mo nga pala ng marker para tandaan kung magkano yung hinulog mo. Sinira ko na nga pala tong bote para makuha ko yung mga barya. Yung balak ko nga lang pala ipunin dito yung mga buong 20. Pero ngayon dahil maganda na nga pala yung lalagyanan ko, maglalagay na nga pala ako dito ng kahit anong pera. Balak ko nga pala tapusin to ipon challenge in 1 year. Yung perang naipon ko nga pala dito ay gagawin kong bagong negosyo. Para syempre may panibago akong source of income. Maganda kasi guys kapag marami kang source of income. Para kapag nawala yung isa, meron ka pa rin pinagkukunan. Kaya ayun ang goal ko ngayong 2024. Hindi nga pala madali mag-ipon pero kakayanin. Matagal man, at least may goal. Eto nga guys, madami na ako nailagay na 20 pero wala pa sa kalahati. Hindi naman ako nagmamadali ngayon pero soon mapupuno ko rin to. Kaya guys, sa tingin ko magandang bagay kapag ginawa nyo rin to. Tapos guys, may bagong kainan nga pala dito sa tabi ng barangay namin. First time ko nga lang pala makarinig ng bulalo kalabaw. Sa 100 pesos nga rin pala guys, eh unli rice na rin. At syempre guys, kasama ko nga rin pala si Boy Ubo dito. Nung una nga guys, hindi ko alam kung ano yung kinakain dito dahil first time ko lang makakain ng kalabaw. Eto nga guys, pagkagat ko nga pala dito sa balat, grabe, sobrang lambot. Tapos yung lasa nga pala nito ay parang baboy lang. Pero yung pinaka-the best nga pala dito yung sabaw niya dahil lasang bulalo talaga. Kaya busog na naman si Skincare. Dito nga guys, habang nakain nga pala ako dito, parang hindi ko na kailangan ngumuya. Kasi guys, sobrang lambot nga pala ng mga laman nito. Tapos first time ko nga rin pala makahigop ng bone marrow. Grabe guys, ganito pala yung feeling. Napapanood ko lang kasi to sa mga mayayaman. Para nga pala siyang jelly ace pero malasa. Pagkaubos ko nga pala dito, nilantakan ko na nga pala tong mais. Kaya ayan guys, ubos na ubos yung plato ko. Si Boy Ubo nga pala hindi naubos dahil kakakain lang niya. Dahil nasarapan nga pala ako, ayan, nag-take out nga pala ako ng dalawa. Para may ulam na rin kami para bukas. Ganito nga pala yung mga gusto kong negosyo guys, simple lang pero special. Kaya guys, yun lang. Thanks for watching. Bye bye!